Kung nasaan ang mga kambing, mga par, ay dapat pinupuntahan. At syempre, pag nagutom na ang kambing, mga par, ay dapat pinapakain.
Hey,
At yung isang bata, mga par, nagbitbit pa ng isa, oh.
Lakas, doon na kayo ito.
Ito yung masarap gawing kaldereta, mga par. Syempre, papaitan, sinampalukan. Dahil ang mga pagkain lang ng mga kambing ay ang mga damo-damo. At syempre, for today's video nga pala, mga par, ay pupunta kami sa may kambingan. Kaldingan ba sa Ilocano? At syempre, mga alaga yun ni Uncle Robert. Dahil kung saan ang may kambing, mga par, o kalding ay dapat pinupuntahan. At yun nga, mga par, busy-busy yung isa, oh, dahil nakasakay nga kami sa Pajero ang tatlo ang gulong. At ayun na nga, mga par, narating na nga namin ang rancho. Ay, este, kulungan pala ng mga kambing. At yun nga, mga par, maingay na nga ang mga kambing dahil sila ay nagugutom na. Syempre, may dala-dala na kami dyan mais. At syempre, paghagis pa lang ng mais, mga par, ay talaga namang pinag-aagawan na ng mga kambing. Dahil ang mga kambing, mga par, ay nagugutom na, ay dapat pakainin. At syempre, may nakita pa nga kami rito, mga par, na paro-paro G. Ayan, oh, lumipad yung paro-paro G, mga par. At syempre, si Jacob, inunaan pa yung kambing. Gusto pa niyang kainin yung mais. At dito mo rin makikita, mga par, ang mga nagtataasang payapa. Ay, payapa. Este, papaya pala, mga par. At dahil hindi pa nga kayo makontento, mga par, ay pumasok na kami dito sa kulungan ng mga kalding.
Oh, no!
Kalding sa Tagalog pala yan, mga par. At yun, mga par, nanghuli si Jacob para ipahawak kay Jacob. So yun ang, mga par, hawak-hawak na yung isang kambing at talaga namang bata pa tong kambing na to, mga par. Ayan, oh. Ang ganda ng kulay ng kanyang mga paa. Ayan, oh. At syempre, sinubukan pa kainin ni Jacob ng mais, kaso inamoy-amoy lamang yung mais. At syempre, sinubukan ko rin himay-himayin yung mais, mga par, para ipakain sa mga kambing. At yun nga, mga par, talaga namang gustong-gusto nila yung mais na hinahimay-himay na. At syempre, isang bata nanghuli pa ng isang kambing, mga par. Kaso yun, sumugod yung kanyang nanay at bigla niyang binitawan. At ayun nga, mga par, binitawan niya pero hinuli ulit para ibigay sa kanya yung isang kambing. At yun nga, tuwang-tuwa nga yung bata dahil nakahawak na siya ng kambing, kalding sa Ilocano. At ayun na nga, mga par, hawak-hawak na ni Jacob yung isang kambing at itinutok pa nga dito sa aming camera. Ito yung batang kambing, mga par. Medyo mga 2 months pa lang ata ito, mga par. Oh, ayun. Batang bata pa to, mga par. At syempre ako naman, mga par, ay pinapakain ko yung isang kambing, ayan oh, yung hinimay-himay kong mais dahil paborito rin nila ang mga mais. At syempre pinakagusto ng mga par ay ang mga dahon. At para ma-experience din natin parang paghawak ng kambing ay syempre huhulihin ko rin yung isang batang kambing. Ayan, mga par, oh, hawak-hawak ko na. At si Jacob nga, mga par, ay humawak na naman ng kambing. At syempre biglang sumugod yung nanay ng kambing. At ayun, mga par, binitawan agad ni Jacob dahil natakot siya sa nanay ng kambing. Ito yung masarap gawing kaldereta, mga par. Syempre papaitan, sinampalukan. Dahil ang mga pagkain lang ng mga kambing ay ang mga damo-damo at syempre extra rice na lang nila yung mais.